Hi guys! for to this video. Nandito po ako sa labas ng bahay. May napansin kami dito sa ulap. Akala namin airplane. Pero tingnan mo guys. Airplane, airplane. Star, Hindi yan star. Uy, akala namin star, star pero... Nice star, star. Yun guys oh. Sa kanin siya da? Bakit nasa ulap siya guys? Ano kaya ito guys? Star ba ito? O angels? Kasi nakikita ko parang cross siya guys. Ba, ano? oh. Tapos na mo siyang tao ba? Na puro magtao o? Oh. Pumasgit siyang tao na para, para siyang anghel na naglalakad. Ja, klar, ein Plan, Prindice, Plan